Bagamat may trabaho, nagawa pa ring makaboto ni Emily nung halalan sa kanilang presinto sa Barangay Lucnab, Baguio City. Mabuti na lang daw anya at nahanap nito agad ang kanyang pangalan sa presinto at agad nakaboto.
Mga wala pang five minutes natapos ako para lang makapasok sa trabaho. Maaga, kailangan eksakto seven. Nandun na ako. six fifty-three andun na ako.
Pero si Zenaida mayroong napansin nang ipasok nito ang kanyang balota sa automated counting machine.
Nung natapos ako, pasok. Bakit ang tagal? Sabi ko dun sa ano, in charge. Bakit ang tagal, ma'am, kumain, kainin nung makin yung papel? Kasi nung dinemonstrate nila sa amin sa barangay kapitans, ang bilis eh. Pagpasok mo, bilis na.
Nangamba ito na baka mayroon itong nagawang mali sa kanyang pagboto, pero paliwanag naman sa kanya ng Electoral Board.
Nung natimingan nyo lang na mahina ang internet. Sabi, ay, ganun ba? Sabi ko, yun lang. The way I see that, kasi nung, nung sumunod na, dire-diretso mo. Tekwan, ang tagal pa rin yung mga ano, ba?
Nang tignan nito ang resibo ng kanyang balota, wala naman itong pinagkaiba kumpara sa kanyang mga ibinoto. Sa pagtatapos ng halalan, sinabi ng COMELEC at B C P O na matiwasay at mapayapa ang naging halalan sa Baguio City. Pero base sa naging monitoring ng Vote Report P H, isang alyansa ng mga Information and Communication Technology o I C T organizations at mga individual, nakapagtala sila ng animnapu't isang election violations. Katunayan, Baguio City ang nanguna sa mga lugar na may pinakamaraming paglabag sa pagdaraos ng halalan sa labas ng N C R. Pawang disenfranchisement o pinagbawalang bumoto at red tagging ang naitalang mga paglabag. Pangalawa naman dito ang Davao City na umabot sa apatnapu't pitong mga violation at Antipolo City sa Rizal na may dalawamput siyam na violations. Pero ang mga datos na yan, kinontra ng COMELEC.
Ano yung basis nila ng sixty-one? Ano yung, ano yung basis nila kung bakit nila nasabi ng ganon? Kasi it's very unfair sa opisina namin na magre-report sila ng ganon without any basis at all.
Ayon sa monitoring ng COMELEC Baguio, apat lamang na A C M ang nagkaroon ng kaunting problema pero agad naman daw itong nasolusyonan at hindi na kinailangang palitan ng makina. Pagdating naman sa issue ng disenfranchisement, ginawa raw ng COMELEC ang lahat para matulungan ang mga botanteng makaboto.
We extended naman the necessary assistance and explanation sa mga ito. Example, may isang pumunta doon na gustong bumoto, eh, yung pala, nag-apply siya ng local absentee voting and it was explained to him properly. Yung mga ibang reason, failure to vote twice, nag-transfer sa ibang lugar, those are properly explained and those are not disenfranchisement.
Base sa certificate ng COMELEC Baguio, pumalo sa seventy-nine point four zero percent ang voters turnout sa lungsod mula sa one hundred sixty-six thousand four hundred sixteen na mga botante, one hundred thirty-two thousand one hundred forty-one lamang ang mga bumoto. Ibig sabihin, thirty-four thousand two hundred seventy-five na mga botante ang hindi bumoto sa dalawang daan at tatlumput dalawang mga clustered precincts. Dagdag pa ng COMELEC, wala naman daw silang nakuhang negatibong komento mula sa iba pang election observers sa lungsod gaya ng Lente, P P C R V, NAMFREL at European Union.
Wala naman silang masabi dito sa proseso natin sa siyudad ng Baguio. Although may mga report sila sa mga ibang lugar, pero in the city of Baguio, wala nga silang nakitang uh, violations dito.
Bukas naman daw ang kanilang tanggapan para sa anumang isasagawang investigasyon sa mga di umano'y naitalang violation sa halalan. Sinusubukan pa ng news team na kunan ng panig ang Vote Report P H. Charles Nicolimon, R N G News.